Ang isang katamtamang sweldo ay hindi kung ano ang tumutukoy sa kahirapan. Ang talagang nagpapanatili sa mga tao na natigil sa kakulangan ay isang pang-araw, araw na pagkakamali, kaya karaniwan na hindi ito napapansin ng nakararami. Maaari kang magising ng maaga, magtrabaho ng walang pagod, gupitin ang bawat napakalaking paggastos, at magpapatuloy pa rin sa parehong sitwasyon sa pananalapi. Ang problema ay hindi sa halagang natanggap mo, ngunit sa paraang ipinapadala nito ang halagang ito. Mayroong isang lumang kasabihan sa mga pamilyang Judyo na nagbubuod ng mabuti sa ideyang ito, ang kahirapan ay wala sa iyong pitaka, ngunit nasa isip. Ang isang mababang sweldo ay maaaring ang panimulang punto lamang, ngunit kung ang tao ay gumawa ng isang pangunahing maling kuru, kuro, siya ay magiging kanyang tiyak na kisame. Ang error na ito ay nakatuon sa laki ng mayroon ka, sa halip na makita ang mga posibilidad ng paglago. Ang mga tumitingin sa numero sa sweldo at iniisip na ito lang ang maabot ko, ay talagang tinatakan ang kanilang sariling kapalaran sa paniniwala na iyon. Isipin ang isang gulong na laging dumura sa parehong lugar. Maaari itong maging bago, maayos na lubricated at maliwanag, ngunit kung hindi ito isusulong, nagsusuot lamang ito ng sahig sa ilalim nito. Ang isang maliit na sweldo ay gumagana sa parehong paraan, maaaring ito ang simula ng isang paglalakbay kung idirekta mo ang iyong enerhiya pasulong, ngunit kung nahuhumaling lamang ito sa laki nito, mananatili itong hindi gumagalaw sa loob ng maraming taon. Kinukumpirma ng kasalukuyang pananaliksik na ang aming potensyal sa pananalapi ay hindi limitado sa pamamagitan ng mga numero, ngunit sa pamamagitan ng mga limitasyon na ipinataw namin sa aming sariling isip. Ang psikologo na si Daniel Kahneman ay pinag-usapan na ang mga traps na nilikha ng ating utak kapag nagpapasya. Ang pagkahilig ay manatili sa kung ano ang nakikita, ang halaga ng sweldo, at hindi papansin ang mga nakatagong mga pagkakataon na maaaring magbago ng katotohanan ito. Ang manunulat na si Angela Duckworth ay nagdaragdag, ang pag-unlad ay ipinanganak ng patuloy na pagsisikap, hindi ang posisyon na nasakop natin. Ang tunay na balakid ng isang mababang sweldo ay hindi ang kakulangan nito, ngunit ang dahilan na nilikha ng maraming tao sa paligid nito. Sa isang maliit na nayon, nabuhay siya ng isang lalaki na nagngangalang Diyos. Nagtrabaho siya bilang isang miller at kumita ng kaunti. Tuwing gabi, nagreklamo siya sa kanyang asawa, paano makalabas ng kahirapan kung ang aking sweldo ay napakaliit? Itinago niya ang bawat barya sa isang dibdib at paulit, ulit na sinabi sa kanila na parang, sa pamamagitan ng mahika, maaari silang bigyan siya ng kalayaan. Lumipas ang mga taon at walang nagbago. Si Joseph ay palaging nagkamali ng parehong pagkakamali. Nakita niya ang kanyang sweldo bilang isang pangungusap, isang pangwakas na hatol, sa halip na makuha ito bilang panimulang punto. Ito ay tulad ng pagiging nasa gilid ng isang malaking ilog na may isang baso lamang sa iyong mga kamay at nagrereklamo na mayroong maliit na tubig.
Ang tubig ay naroroon, sagana, ngunit kung igiit mo lamang ang paggamit ng baso at hindi naghahanap ng mas malaking lalagyan, ang iyong uhaw ay hindi kailanman mabubusog. Malinaw ang unang aralin, ang isang mababang sweldo ay hindi nililimitahan ito. Ang naglilimita sa kanya ay ang mindset ng mga nakaharap sa kanya bilang isang hindi masusukat na kisam. Hangga't dumating ka bilang isang bilangguan, ito ay magiging isa. Ngunit kapag nakita niya siya bilang isang mapagkukunan upang mapalakas ang kanyang tilapon, siya ay magiging isang pingga. Ang mga modernong pilosopo at nag-iisip ay nagpapatibay sa ideyang ito. Si Viktor Frankl, kahit na sa ilalim ng matinding kondisyon, ay nag-usap tungkol sa kalayaan na piliin ang ating saloobin sa mga pangyayari. Ang Cal Newport naman ay naghahambing sa pansin sa isang kapital. Kung gugugol mo ito sa mga pagdadalamhati, walang nagbabago kung namuhunan ka sa pagbuo ng mga kasanayan. Kahit na ang isang maliit na halaga ay maaaring maging batayan para sa mga pangunahing pagbabagong anyo. Ginugol ni Diyos ang kanyang buhay na hawak ang kanyang baso. Ngunit may pagpipilian ka. Ang tanong ay hindi kung magkano ang mayroon ka ngayon, ngunit kung ano ang ginagawa mo dito ngayon. Sa parehong lungsod, nabuhay siya ng isang binata na nagngangalang David. Tumanggap din siya ng isang napaka katamtaman na sweldo para sa kanyang trabaho sa isang maliit na tindahan, ngunit hindi katulad ng iba, pinaghiwalay niya ang bahagi ng perang iyon bawat linggo upang bumili ng mga libro. Ang mga kapitbahay ay naghukay, ginugol mo ang maliit na mayroon ka ng papel. Mas mahusay na panatilihin ang lahat. Pagkalipas ng mga taon, tiyak na si David na naging isang iginagalang master at binuksan ang kanyang sariling negosyo. Pinalaya siya ng kanyang kaalaman. Ang mga nagligtas ng bawat pera ay nanatili sa parehong lugar dahil ang kanilang mga dibdib ay puno ng metal, hindi mga pagkakataon. Ang pangalawang aralin ay simple, ang isang mababang sweldo ay hindi pumipigil sa paglaki kung mamuhunan ka sa iyong sarili. Ang kahirapan ay nagiging isang pagkondena lamang kapag ang pera ay nakatago sa halip na mabago sa mga bagong kasanayan. Ang mga kontemporaryong mananaliksik ay nagbubuni sa katotohanan na ito. Sinabi ni Carol Dweck na i ang pag-unlad ay nagmula sa pagsisikap, hindi katayuan. Itinuturo ng Naval Ravikant na i ang kayamanan ay nagmula sa tiyak na kaalaman na walang makukuha mula sa iyo. Kahit na ang Angela Duckworth ay itinuturo na ang sistematikong pagtitiyaga ay lumilikha ng isang pagkakaiba, iba sa pagitan ng mga tumayo pa rin. At sino ang sumulong? Naunawaan ni David ang isang pangunahing panuntunan, isang pera na ginugol sa pag-aaral ng mga pagbabalik na dumami, ang isang barya na nakaimbak sa dibdib ay nananatiling metal. Tanungin ang iyong sarili, saan pupunta ang iyong pera?
Para sa isang dibdib na nagpapanatili sa iyo sa parehong lugar o para sa kaalaman at karanasan na maaaring magdala sa iyo ng higit sa isang katamtamang sweldo. Sa isa pang lokalidad, nabuhay siya ng isang lalaki na nagngangalang Chaim. Ipinagmamalaki niya ang kanyang kakayahang makatipid ng pera. Sa tuwing natatanggap niya ang kanyang mahigpit na sweldo, pinanatili niya ang halos lahat at nabuhay sa pag-agaw. Akala ko ito ang tanging paraan upang mapayaman. Ngunit pagkatapos ng dalawampung taon, napansin niya ang isang bagay na nakakatakot: ang pera ay tumaas ng kaunti, ngunit ang buhay ay lumipas sa kanya. Lumaki ang kanyang mga anak ng walang edukasyon dahil na-save niya ang mga libro. Ang kanyang bahay ay nanatiling matanda dahil na-save siya sa mga renovations. Ang kanyang kalusugan ay lumala dahil nailigtas niya ang kanyang sarili. Ang ikatlong aralin ay matigas: ang isang mababang sweldo ay nagiging isang sumpa kapag ang tao ay naging isang pagkahumaling. Ang pag-save para sa pag-save ay maaaring maging mas mahirap kaysa sa isang maliit na halaga sa iyong mga kamay. Ang mga modernong may akda ay nagpapatunay sa ideyang ito. Sinusulat ni Morgan Housel na i ang pera ay hindi isang pagtatapos, ngunit isang tool. Idinagdag ni Nassim Taleb na i ang isang sistema ay nagpapalakas kapag nahaharap ito sa peligro at paggalaw, hindi kapag ang lahat ay naka-lock sa isang ligtas. Dagdag ni Greg McKeown, mas kaunti, ngunit mas mahusay. Ang mahalagang bagay ay piliin kung saan ilalapat ang iyong mga mapagkukunan at lakas. Nagkamali si Chaim. Naniniwala siya na ang bawat pera ay protektahan siya, ngunit sa huli, pinangalagaan lamang ng mga barya ang kanyang takot, hindi ang kanyang buhay. Pagninilay, hindi mo ba gagawin ang iyong sweldo sa isang pasanin? Para sa kapag ang pera ay lumiliko ang sentro, hindi isang paraan, palaging iiwan ito sa pagdurusa. Sa isang maliit na bayan, isang babaeng nagngangalang Miriam ang nabuhay. Nagtrabaho siya sa isang pabrika at kumita ng kaunti, ngunit may ugali. Bawat linggo, pinaghiwalay niya ang bahagi ng kanyang sweldo, hindi lamang para sa kanyang pamilya, kundi upang matulungan din ang iba. Bumili siya ng tinapay mula sa kalapit na biyuda, bayad ng mga notebook para sa mga anak ng komunidad. Marami ang nagtanong, paano ka makakakuha ng napakaliit? Ngumiti lang si Miriam, ang maliit na dumarami kapag nagpapalipat-lipat. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang iyong buhay. Kapag nangangailangan siya ng tulong, suportado siya ng mga kapitbahay. Nang lumaki ang kanyang anak, tiyak na ang mga batang tinulungan niya na naging tapat niyang kaibigan. At, higit sa lahat, sa iyong bahay ay hindi kailanman kulang sa kasaganaan. Ang ika, apat na aralin ay nagbubunyag, ang isang mababang sweldo ay hindi na pagkondena kapag lumikha ka ng daloy. Ang pera na nagpapalipat, lipat sa pamamagitan ng tulong, pag-aaral at pamumuhunan ay palaging nagbabalik. Ang isang maliit na halaga ay nagiging isang network ng mga relasyon, kaalaman at mga pagkakataon.
Ang mga kasalukuyang nag-iisip ay nagpapatibay sa prinsipyong ito. Ang nasabing Ben Shahar ay itinuturo na ang i pasasalamat at kabutihang loob ay ang batayan ng kagalingan. Sinabi ni Ryan Holiday na i ang isang balakid ay nagiging paraan kapag ginagamit natin ang mga paghihirap sa pagpapalakas ng karakter. Naaalala ni Frankl na i ang ibig sabihin ay nagpapanatili sa amin kahit sa pinakamasamang kondisyon. Pinatunayan ni Miriam na ang kaunlaran ay hindi nagsisimula sa numero sa sweldo, ngunit sa kapalaran na ibinibigay namin sa bilang na iyon. Ang isang katamtamang sweldo ay maaaring panatilihin ka sa kahirapan o bukas na mga pintuan sa mga pagpapala. Ang lahat ay nakasalalay sa kung nananatili itong tumigil o gumagalaw. Na naging kaalaman sa kapital. Tulad ni Ham, na gumawa ng ekonomiya ng isang idolo at nawala ng mga taon ng buhay na nabilanggo ni Petty. At bilang si Miriam, na kahit na mula sa isang napaka, katamtaman na sweldo ay lumikha ng isang daloy ng kabutihang loob at koneksyon. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng isang pangunahing katotohanan: ang problema ay hindi ang laki ng sweldo, ngunit kung ano ang ginagawa natin dito. Ang error ay hindi ang halaga, ngunit ang ugali. Ang ilan ay nagiging sweldo sa isang hawla, ang iba, sa pundasyon. Itinuturo ng Hudyo ng Hudyo, ang pera ay kalahati, hindi magtatapos. Ang halaga nito ay nasa paggalaw, sa pagbuo ng mga prutas, sa paglikha ng buhay, sa pag-agos. Ang mga modernong mananaliksik ay nagpapatunay, ang paglago ay ipinanganak ng pagsisikap, hindi bilang. Nagbabala si Kahneman tungkol sa mga bitag ng pang-unawa. Naalala ni Dweck ang mindset ng paglago. Nagsalita si Taleb tungkol sa antifragility. Ang bawat tao ay nagko-convert sa isang punto, ang paggalaw ay mahalaga kaysa sa kadakilaan. Ang konklusyon ay malinaw, ang isang maliit na sweldo ay hindi tinukoy ang iyong patutunguhan. Ang tumutukoy ay ang pagkakamali na nagawa mo dito. Kung ito ay lumiliko sa isang dahilan o isang idolo, ang kahirapan ay nagpapatuloy. Kung ididirekta mo ka sa paglaki, pag-aaral, tulong at pagkilos, ito ay nagiging isang binhi ng kasaganaan. Alalahanin, ang pangungusap ay wala sa maputlang numero, ngunit sa ugali na ginagawang iyong bilangguan. Ang mga salita at kwento ay walang laman kung hindi sila naging at ni aksyon. Sa makatuwid, magsimula ngayon sa mga simpleng hakbang, anuman ang halaga na natanggap mo. Una, suriin kung nasaan ang iyong huling sweldo. Kilalanin ang hindi bababa sa isang paggasta na hindi nagdala ng tunay na benepisyo o paglaki. Tanggalin ito ngayon. Naglabas ito ng puwang para sa paggalaw. Pangalawa, paghiwalayin ang isang maliit na bahagi, kahit na minimal at mamuhunan sa iyo. Bumili ng isang libro, magbayad ng isang mabilis na kurso, bumuo ng isang kasanayan na nagdaragdag ng iyong halaga. Na ito ay isang simbolo, ang iyong sweldo ay hindi isang pagtatapos, ngunit isang panimulang punto. Pangatlo, Gumawa ng isang hakbang ng kabutihang loob. Ibahagi ang isang bahagi sa mga nangangailangan nito. Hindi ito pagkawala, ito ay paggalaw. Cash na nagpapalipat, lipat sa pagbabalik sa anyo ng mga relasyon at mga pagkakataon. Silid. Isulat ang isang desisyon na lumiliko ang iyong static na sweldo sa pag-aari. Maaari itong maging isang plano upang makalikom ng pera para sa isang tuo sa trabaho, isang pamumuhunan sa kalusugan o isang maliit na proyekto. Suriin sa isang buwan, pinalakas ka ba nito? Ang mga hakbang na ito ay tumatagal ng mas mababa sa isang oras, ngunit baguhin ang lahat. Ang isang maliit na sweldo ay hindi na isang hawla kapag tumigil ka sa takot dito. Ito ay nagiging isang gulong na sumusulong, hindi isang timbang na timbang. Ang isang katamtamang sweldo ay hindi kailanman naging isang pangungusap. Ang pangungusap ay ang ugali ng paggamit nito bilang isang dahilan o idolo. Ang pangungusap ay ang takot na ilagay ito sa paggalaw. Ang error na ito ay nagpapanatili ng mga tao na mahirap kahit na matapos ang mga dekada ng trabaho. Inuulit ng millennial wisdom, ang halaga ay hindi kung magkano ang mayroon ka, ngunit kung ano ang gagawin mo dito. Kinukumpirma ng modernong agham, ang paglago, pagtitiyaga, systematization at layunin ay nagbabago ng higit pa kaysa sa mga zero sa payroll. Hindi ka mahina, nakalimutan mo lang ang lakas ng disiplina at kahulugan. Ibalik ito, at kahit na ang pinakamababang sweldo ay magiging simula ng isang bagong landas. Sabihin mo ang iyong sarili ngayon, ang aking pera ay hindi isang hawla, nag-upa ito ng mga tuol para sa akin. Nawa ang pariralang ito ang iyong panimulang punto. Ibahagi sa mga komento, anong ugali sa pananalapi ang nais mong baguhin ngayon? Ito ang iyong unang hakbang patungo sa kalayaan.